O pag-ibig na makapangyarihan, 10 mag-aamay iyong nasasaklaw. Pag ikaw ay nanasok sa puso ninuman, hahamakin ng ina, masunod ka lamang. Hi everyone! In this video ay tingnan natin kung paano nag-umpisa na mabitag ni Chloe San Jose ang dating may respeto sa magulang na si Carlos Yulo na ngayon ay lulong sa isang gayuma na kung tawagin ay pag-ibig. Pakinggan natin ang kwento ni Kaloy.
And parang around January kasi like, ano ba yun, umasa po kasi ako and then parang sabi ko na lang sa sarili ko na, de, focus muna ako sa Olympics kasi malapit na. And kung sino yung next na dadating, mas ibibigay ko kung ano yung kaya kong ibigay na pagmamahal ko. And siguro that time, di rin po siguro yun yung time ko para mag-ganon din.
Yun yung ultimate goal.
Para sa next, mas pahalagaan ko kung sino yung ibibigay sa akin nila.
Po, medyo parang nakikita ko na po siya sa feed ko 2019 nung nag-compete po siya sa SEA Games. Kasi po at that time, nag-visit po kami ng family ko from Australia. Nag-trending siya ng 2019 po kasi 2019 Philippines SEA Games po.
Yeah.
Mm.
So then, since nasa Philippines po ako, yung feed ko, Philippines. Twitter po at that time. Ay, it's cute, ganan. Tapos po parang hindi na po siya nagpo-post. Parang 4 months later.
Nag-check po ako and then nakita ko siya and then in-stalk ko na po siya.
Hmm.
Parang familiar yung mukha niya nung nakita ko yung profile. Interested po.
Oh, talagang
Yes. <laughs> That time din, di naman din po ako naghanap. Tas biglang dumating po eh. Mas nagustuhan ko siya nung nag-uusap na po kami.
Okey.
Kasi COVID po eh.
Yeah.
So hindi, opo,
COVID, okey.
Di tayo ako hindi ako interested.
yeah.
Ikaw interested eh.
Siya po, nai-interest po talaga siya magsalita po. Kasi hindi po siya masyadong vocal po.
Mm.
Super quiet lang niya po talaga. Shy lang po siya talaga. So then, ako po yung super nag-keep up ng ano. Kasi wala po siya, gusto niyang magsalita pero wala po siyang masabi.
Masabi.
Then parang di din po kami makapagpakiramdaman po.
Yeah. And, yeah. Yeah.
Yeah.
Oo.
Hindi din po agad kami nag-transition sa voice call.
Message.
Message po, so hindi ko po narinig yung boses niya, walang tono, yung the way mag-chat po siya kasi di ba text po. Parang tropa po, ganun.
Yeah.
Kasi hindi ko din po ini-expect at that time na mag-boyfriend po ako. Kasi nasa Australia po ako eh, so then 10 days pa lang po, nag-I love you po siya <laughs> agad sa akin.
Yeah. Uy.
<laughs>
Sorry guys.
Paamin.
Hindi po.
Yeah.
Inano ko lang, like I just scrolled past.
Wala. Yeah.
Parang yung conversation po, binalik ko na lang sa kung ano po yung
Okey.
Usapan.
pinag-uusapan namin po.
Yeah.
Mm.
Parang yung joke niya po sinabi, parang, hey, hey, love you, ganun.
Super random eh.
<laughs> Yes, so.
Pero totoo. And another challenge po yun sa iba din po pala pagkausap mo yun po.
Okey.
Kasi hindi rin po ako masalita eh.
Mm.
And hindi ko na-explain kung ano yung gusto kong gawin, ano yung nararamdaman ko, ganun po. Mahiyain po kasi yung elementary pa lang hanggang Lalo nung napunta ako sa Japan kasi wala akong kausap. Kasi siya yung nagki-keep going po ng lahat ng conversation namin, lahat ng message ko, puro patapos po eh. Parang oo, hindi lang, parang ganun.
Akala ko po hindi din siya interested. Opo.
Palagi na po kami nagkaka-call po nun and mas napapalapit na rin po sa isa't isa. Nag-start na siya maging independent sa buhay. Di po kasi siya nag-message nun at all, parang 2 days.
Kasi nga nawala ako.
Oo, nawala po siya. Nag-move po siya ng mga gamit. Nang hindi kasi siya nagpapaalam po. So, sobrang nag-alala po ako nun na hindi ako pinatulog, ganun po.
Family problems din po. Sa <laughs> nauna po ako. Yeah, yes po.
Ayun din po, yung start namin puro magulo eh.
Magulo po yung start namin.
Hindi yung happy moments. Oh, puro
First 6 months, 3 to 6 months, happy, happy.
happy moments yung sinashare mo.
Kami po yeah.
Pero nag-start kami, puro ganito kami, ay ganito yung nararanasan ko.
Sa mga bad side po namin kami nagsimula.
Oo, nagsimula. Hindi ko pa nahanap mismo yung sarili ko that time din eh. Before Olympics, na-help niya din po ako kung paano gumawa ng mga plans. So, siya yung nagiging pahinga din po at the same time.
2022 po.
2022.
Nagpunta po ako ng Vietnam for SEA Games po.
Yeah.
Iba po yung naging energy.
Yeah.
Low vibrational po siyang tao eh. Hindi siya yung parang pag tinignan, parang yung, di ba po may tao na pag tinignan mo, ang liit niya pong tignan. Like not physically <laughs> also.
Yeah.
Pero yung aura niya parang ang liit tignan po.
We get it. Yeah.
Nag-usap po kami, like deep talks po talaga kami.
Yeah.
Kasi sinabi ko po sa kanya yung mga ayaw ko. Kasi first time pong kaming nagkita. So parang may mga napansin po ako na ganito, ganyan. Pero hindi ko po siya sinabihan na ibahin mo to, ibahin mo to. So sinabi ko lang po yung mga napansin ko na ayaw ko. Tapos sabi ko, it's up to you. Like you don't have to do anything. You don't have to change yourself. Tapos siya naman po kasi yung nag-step up para po mapunan yung mga kulang.
Pagkukulang.
Yeah, kulang.
Yeah. And gusto ko kasing palagi nagpo-provide po. So, ayun yung way ko po na magpapakahirap ako ngayon para pagdating sa future, like, hindi tayo mahirapan dalawa and mapupulfill ko yung gusto kong gawin para sa relationship natin. Kasi gusto ko pong magkaroon ng baby po. Gusto ko maging tatay po eh. In the future naman po. Yeah. <laughs> Baka this year.
<laughs>
Kasama siya, mas napalapit din ako kay Lord. Mas nakilala ko rin yung sarili ko outside gymnastics. Willing pang matuto sa buhay and maka-experience ng mga mahirap and magagandang bagay sa buhay.
Nagbigay po talaga siya sa akin ng security na even after lahat ng pinagdaanan ko po, he still sees me as Chloe na buo.
Narinig natin ang love story kung saan nagsimula ang pagmamahalan ni Carlos Yulo at ni Chloe.
Ang akin dito ay hindi naman masama ang magmahal dahil sigurado ko na si Chloe ang nagpapalakas ng loob ni Carlos nung nag-iisa siya sa Japan. Yun nga lang ay mas makakagaan ang kanilang kaligayahan kung hihingi nila ang basbas ng kanilang magulang. Kung pera lang ang naging problema kaya nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sina Carlos at ang kanyang magulang ay dahil sa pagkapanalo niya ay hindi na magiging problema ang pera. Hindi naman siguro magiging kalabisan kung bigyan mo din ng iyong magulang ng konting kaginhawaan sa buhay. Lalo na't ngayon na ilang taon na lang ang kanilang natitirang sandali dito sa mundo. Natatakot itong si Chloe San Jose na baka pag nagkaayos itong si Carlos at ang magulang ay maisip ni Carlos na mas mahal niya ang kanyang pamilya. Kaya sa tingin ko ay gagamitin ni Chloe San Jose ang pagmamahal ni Carlos upang sirain ng tuluyan at kalimutan ni Carlos ang kanyang magulang. Ito ang tinatawag na toxic na relationship, kung saan ang kapartner ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose ang nag-uudyok na itakwil ang kanyang magulang. Ipaparamdam ni Chloe San Jose na hindi kailangan ni Carlos ang kanyang magulang at magiging masaya silang dalawa nang wala ang kanyang magulang. Ang ginagawa ni Chloe San Jose ay hindi ang tunay na Pilipina. Ang mga Pilipino ay mapagmahal at hindi bastos sa magulang. Hindi tulad ng ipinapagawa ni Chloe San Jose kay Carlos Yulo. Sana naman ay hindi dumating ang panahon na isipin ng mga batang Pilipino na ang ginagawa ni Carlos Yulo ay tama. Dapat maisip ng mga batang Pilipino na mas higit ang pagmamahal ng magulang kaysa sa liwanag ng kumikinang na ginto. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.